So, malakas ang ulan dito sa amin. Grabe na. Ragasa ng ulan. Lakas na naman to doon sa playa ngayon. Dagana na yung bahay natin ng ano. <laughs> Matawagan ba ka to?
Ingat gani eh. Pagka ano, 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 ano. Amigo,
May pagka, pagka ano sa kuryente. May sundang na pre. May sundang. Oh, naram di oh.
Na.
So babaklasin yung ano sa bubong oh. Bumagaan sa bahay natin yung ano. Lakas ng bagyo. Ah, natawagan mo neng. Wala pa.
Ah, tawagan mo sa bago na ako, ano, pakon? Tawagan mo sa bago sa
Basta makurintihan ka dira.
Talaga.
Oo.
Hindi pala.
Oo, mga launa.
Ay, kasi nalo na ay.
Mga launa. Bagsak. Kala ko nga kidlat. Yung pagbagsak, sabi ko may kidlat oh. Yung pala. Kahoy na.
Wala pa kagayo.
Oh, ano na, gabok na yung ano, puno.
Kabuk ka na yung ano, oh.
Oh, gabok ng puno. Ang panel na ko, wala matukuri pre. Ay, ayos.
Kaya kaya putol mo mga putol na. Bilis sa kuya.
Basta magkakurinte ha. Nung kay, magsabi ka kung magkakurinte ha, kay patakbuhin natin itong dalawa. Tinatanggal na nila yung nakadagan sa bubong <laughs> sa bubong ng bahay ko. Okay, nanggingon ako sa mo gabi iging nga ano. Sige, dira, baba, sige. Sige, baba lang. Madulas ka dyan ha.
Ay, natumba siya?
Oo.
Putulin mo lang diretso yan sa nga na yan, ano oh. Putulin mo lang diretso yan hanggang dyan, oh. Yan, dyan. Oh, dyan, putulin mo para maano mo agad.
Kuryente na. Hindi tayo pati sundang na na doon ito kaya ano pa.
Lakas kasi ng hangin kagabi.
Eh, may dito dyan.
ten minutes.
fifteen minutes.
Parang alanganin, ay laki niyan.
Unahin na lang daw yung isang wire banda.
Ay, unahin lang yung sa may wire.
Yan, yan,
Oh, yan, dyan nga.
Gulat namin kagabi kala namin kidlat.
Kala ko kagabi, kidlat. Sabi ko, lagot, may kidlat.
eight twenty-eight na okay na.
Sino mo dyan, baka may magdaan.
Ayun. Hindi naman narinig ko para hindi man dito.
Diyan lang ang buhay pa na ano kahoy, pero yung ano, wala na.
Oo, ako may nagdaan.
Tanggalan mo na ng sangayan. Hindi yan pwede ibagsak malaki, di yan kayahin. Mabigat yan. Bilisan mo kay merong nagputol. Laglagan ka dyan.
Bantay, mag! May magdaan.
Sige, wala tao.
Uy, ayusin mo paghagis. Baka makatama ka.
<laughs> Bang! Bigat niyan.
Pero yung isa na walang
Lubas na lang ay.
Hindi na lang tayo eh.
Bang! Yan, ayos yan. Tanggalin yung banderitas na yan. Wala namang pista. Daming lasing niyan ng pista.
Oh, si Papa.
Tay ka! Bumagsak ka. <laughs> Ala! Saan yan? Uy, silbi ang higot! <laughs> Walang silbi ang tali. Buti nga pre, tibay-tibay ng konti.
Buti pa hindi natin yan.
<laughs>
Gitalian pa.
Okay, okay. Okay ka na,
Ha?